So what's up guys? Ito na naman po si Queen of Vlog nyo, magtatagalog at magbibisaya dito sa aking video. Ngayong Sabado nga mga ka-Queen of Vlog ay naisipan ko maligo dito sa ulan. Ito yung gusto ko sa ulan, yung maulan lang pero walang hangin, kaya masarap talagang maligo sa ulan. Hindi nga ako masyado makapag-voice record ngayon kasi gawa ng umuulan sa labas, naririnig dito sa aking pag-voice record.
Bago ko nga pala uumpisahan ay babasahin muna natin yung comment ni Ma'am Evelyn. Anyway, magbabasa pala ako ng comment ngayon. Ayan. Sabi ni Ma'am, maganda daw yung aking ngipin. Alagang alert na Colgate yan. Ayan. Pero may bawas na siyang isa. Sa edad kong ito, isa pa lang yung bawas ng ngipin ko dito sa, sa baba. Ito na yung edad ko. Isa pa lang yung bawas ng aking ngipin. Mm. Yan lang po. Ay nako, nangangati na ako kasi
gusto na yatang maligo. <laughs> Sige na po mga ka-Queen of Vlog, samahan nyo na ako dito sa aking ginawang video. Panoorin nyo na to hanggang sa matapos kasi uumpisahan ko na yung pagkikwento. <laughs> Ay, kahagkat magkarigo guys. Pero marigo kita. My God. Kanamit irigo sugad na Sabado. Ganun talaga yung life, kaya kahit nag-iisa ka, kailangan mo pa rin sumaya. Kaya nga ako ini-enjoy ko na lang yung ulan. Ayan, sayaw kikay, sayaw kikay. Hala, i-enjoy lang yan, self. Kaya mo yan, go, go, go. <laughs> Habang nga ako dito naliligo ay talaga naman, parang akala mo hindi nakapagligo sa ulan ng ano, ng ilang taon. Ay, nako, sinusulit ko talaga yung ulan kasi minsan lang to, minsan lang tong ganitong umuulan na walang hangin, kaya sulit na sulit talaga. Ay, nako, nakaka-enjoy. Akala ko nga feeling strong ako, no? Kaya kinakaya kong maligo sa ulan ng mag-isa, hindi pala. Sorry, sorry guys. Tinapos ko na agad yung aking pagliligo. Kitang-kita nyo naman. Ang lakas pa din ng ulan mga ka-Queen of Vlog. Gustong gusto ko pa nga sanang maligo, kaso dinadaig na talaga ako ng aking ginaw. Kaya naman sa mga single dyan, sorry din kayo ha. Wala kayong kayakap ngayong tiglamig. Ay, ginaw yan. Huwag kayong mag-alala, sa sunod na taon magkakajowa na rin kayo. <laughs> Enjoy nyo na lang yan muna yung pagiging single ninyo ha. Hmm. Naku, ako na talaga nagsasabi sa inyo na hindi masarap talaga maligo sa ulan kapag nag-iisa lang. Promise. Maliban sa boring na, ay talaga namang mararamdaman mo talaga yung ginaw at lungkot. <laughs> Joke! Maligo lang tayo sa ulan, no, nang walang purpose. Basta maligo lang. Hi po mga ka-Queen of Vlog. So, maulan ngayon dito sa amin sa Aroroy, Masbate. Ayan. Kung naririnig ninyo yung music background ko ay ulan kasi malakas yung ulan sa labas. Sa katunayan nga yan is naligo ako kanina sa ulan. Nako, sobrang lamig.
Buti pa kayo dyan, no? Hindi umuulan dyan sa inyo, no? Grabe talaga di din uran sa amon, no? Mabisaya na lang ako kay hindi ako comfortable sa istorya ko sa Bisaya. Kay pag nagatagalog nga na ako, Diyos mio, nagaparangimit ang akong bibig, nagasakit ang akong bibig isang kakabista, kakatagalog. Hindi man nga na ako maara masyado sa Tagalog. Ambot na lang sa kay daw nagurang na lang ako. Anak akong Tagalog kay mga hilaw tubod. Ambot, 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 ambot. Adi gani, malauna na inisang kakauran, no? Saka kay wala man mahimuan kay nag-iinuran gani, makaon na lang ako. Sige na lang kita sining kaon, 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 pero hindi man nagataba. Miswak man gihapon, no? Grabe talaga ang ulan sa labas, mga ka-Queen of Vlog. So, maano kita sa misugan, mamiriting kita. Mamiriting kita na ano nato mitingan. Yung ani gani, no, kay masampi anay ako, kay ginagutom na gid ako, mga ka-Queen of Vlog. Kay nagkarigo gani ako sa uran. Ay, salamat kay naghuraw na. Maghuraw ka na. Agod magmarara na sinin mga sinampay sa mga nagralaba. Aram nyo na sa Lunes may trabaho na naman sinda. <laughs> Kita siniwara pala. Aram mo na, alam nyo na yung pala. <laughs> Hindi na kailangan sabihin, no.